Guys, ito ang Iloilo Airport. Ang bagong airport nila. At uh, ako'y pabalik na ng Maynila. At uh, dito ako. So, tara guys, ikotin natin, pasyalan. Tingnan natin kung ano meron. So, ito may airline dito sa labas. Uh, Philippine Airlines at saka Cebu Pacific. Actually, kuhanan ng ticket yan. At uh, naalala ko dati, bago ako pumasok, may may batsuyan dito sa gilid eh. So, magbatsoy muna ako guys. Tingnan ko kung meron. Ito. Tingnan natin. Ayan, Bayani Cafe and Resto.
Sir.
May batsoy kayo?
Oo.
Meron. Saan mas masarap yung batsoy dito o batsoy doon sa taas?
Masarap yung batchoy namin dito, sir.
Yung sa inyo dito masarap?
Oo. <laughs>
Ito. Ito mga, bis, ano tawag dito? Biskotso?
Ah, bis, ano, sir? Ito, sir, yung original ng bizcocho, sir. Oh.
So may paninda din sila rito.
Ito, sir, yung original na bizcocho sa Bizcocho House.
Ah, sino gumawa niyan? Bungbong?
Sa Jaro, sir.
Jaro talaga, hindi Bacolod.
Oo. Hindi.
Tapos ano to, piyaya?
Oo, piyaya yan, sir.
Kasi mga tamis ang piyaya, eh, no?
Mm-mm.
Kung diabetic ka, hindi pwede.
Oo. Kung may pandesal kung gusto mo man, sir.
Tingnan ko muna kung ano meron. Hindi ba bawal to papasok ko mamaya?
Hindi, sir.
Ha?
Pasalubong, hindi.
Baka sabihin nila, ba't di ka sa loob bumili?
Hindi. Ah, pwede, sir.
So itong biskotso na to, gawang Jaro?
Ah, Bacolod yan, sir.
Ilo, ah, Bacolod, yung Iloilo, saan yun?
Ito, sir.
Itong Iloilo, saan gawa to?
Sa Jaro, sir.
Jaro talaga ba yung original sa Iloilo?
Mm-mm. Bizcocho House.
Oo. Pero tik tikman ko yung kuan nyo. Yung masarap, mas masarap sabi mo dito kaysa sa doon sa taas. Ano yan?
Ilang batchoy, sir? Isa?
Batsoy.
Isa, sir.
May itlog mo. Mag-isa lang ako eh.
Isang batchoy with egg.
With egg. Sigurado kang mas masarap ha.
Oo, sir.
Garanti mo yan ha.
Oo.
So guys, uh, tapos na ako magbatsoy. Babalik na siya. Pupunta na siguro ako rito sa loob. At ah, uh, ali kayo, i-tour ko kayo rito para makita nyo kung ano itong Iloilo Airport. Uh, papasok muna ako rito. Siyempre, uh, kailangan dito sa first uh, line of defense ay itong ating ticket ipakita. Tapos uh, papasok na tayo sa departure area guys. Ayan. At dito i-check in yung aking gamit lahat. Cellphone, pitaka, kaya off ko muna ito. Kasi i-x-ray nila.
Yan guys, diba, x-ray ako. Dadaan ako sa x-ray. So guys, nakapasok na ako. At ito yung Philippine Airlines kung saan nakakuha na rin ako ng aking ticket. Baliktad ba? Ayun. So, tapos na ako dyan. Aakyat ako doon sa elevator kasi yung ating uh, departure area is nasa third floor. So guys, ito, akyat na tayo sa third floor. So yan. At uh, yan ang mga airline ticketing uh, line na nandito. Uh, Cebu Pacific, Philippine Airlines at saka Air Asia. So ito, since uh, hindi pinag-andar yung isang elevator, ay mag kuan tayo. Uh, mano-mano. Ayun. So nandito na tayo sa third floor guys. Ayun, yung sinasabi ko kaninang batsuyan na isa. Ito yon sa loob. The Front Restaurant. Batsoy. But slow. So tingnan natin pag uh, gusto niyo kumain, diyan kayo pero walang kumakain. Ito yung man yung pasalubong area. Dami. Ang Ilonggo style na pasalubong ay biskotso. Uh, piyaya, yan. Certified mga Ilonggo, kuwan yan. Biskotso, piyaya. Meron din silang iba pa. Ay, may dried fish. May dried fish sila na pasalubong dito. Yan, bagay marami dried fish sa Manila. So, tingin tayo ng ibang pasalubong. Magkano ito? Itong gustong gusto ko kainin eh.
Egg cracker. ninety-five.
Ha?
ninety-five.
Wala bang maliit lang yan para ba,
forty.
isang kain kasi baka hindi maubos. Alin yung forty?
Ang maliit.
forty pesos to?
Oo.
Tapos ito.
ninety-five.
Oh, laki na diferensya naman. Guys, tingnan nyo ha. forty pesos. Eh, di dito ka na sa malaki. Diba? Kaso lang, baka hindi makain sa isang, isang upuan ba? Magtira ka, di kukupas yan. So, ayan guys, puro pasalubong ito. Ate, nagbablog ako ma. Tingnan nyo sa Latigo Vlog.
Latigo Vlog.
Oo, ikuwan ko kayo. Ilalabas ko kayo sa Latigo Vlog.
Latigo Vlog.
Ayun. So, doon sa kabila. Sa kabila, meron din doon pasalubong. Pero, Latigo Vlog, ako yan te. Ito naman sa utap nyo, magkano ang isang ganito?
eighty-five.
Yung isang maliit.
fifty-five.
Bakit parang hindi pantay yung pagkahati? Mas mahal.
Maliit naman, sir.
Mas mahal pag maliit pala dito sa Iloilo, guys. Kaya dapat pag bumili kayo malaki. Kasi fifty-five, one ten yun eh. Eh ito eighty-five lang. Bakit ganun? Siguro pag bumili ka kalating kilong bigas dito, mahal. So, inisip ko kasi, sa, pag kumain ako nito, dapat may kasama ako.
Oo.
Manakit naman ipin ko pag hindi ako mamigay. Pero naginayang ako, forty yung liit-liit na yun, eighty na ako.
Dito ka na lang.
Kaya nga, ano pa ba? Wala naman ako actually pasalubungan kasi binata ako.
Talaga, sir.
Oo, hiwalay.
Ayan o, may dalaga dito.
Oo. Ito bang Wiwins Iloilo ba ito? Wiwins Iloilo to?
Oo, sir. Yan, oh, may pangalan.
Ako yan, vlog ko ata yan.
Vlog mo nga, sir.
Oo, Iloilo. So itong, itong ito gawa rin Iloilo.
Oo.
Ilo ito, Iloilo din.
Oo.
Oh, yun, puro Iloilo kasi nasa Iloilo ako. Minsan kasi nagpasalubong ako. Ang dala ko dito, gawang Bacolod, bungbong. So, yan lang muna pa bit-bit ko. Guys, uh, ito si ate. Magsa-subscribe daw siya sa akin kaya i-flex ko siya. Dito kasi ako bumili sa tindahan niya yung Wiwins. Nakita niyo yun, guys. Ay, si ate guys, oh. So, andyan din mga kasama niya, guys. Alam ko magsasubscribe din siguro bukas pa yan o sunod buwan. Ate, salamat ha. Thank you, thank you. Okay. Papasok na ako sa kuan. Hindi na ako pupunta doon. Kumakit, ay morning. Tapos na. Kung makita nyo yun, meron din pasalubong kuan doon. So, anyway, uh, dadaan ka para ma-record kasi nila yung ticket. At yan na, record na yan. Nakita mo? So, tapos na. So, papasok ako ulit, guys. Off ko ulit ang aking cellphone. So, guys, nakalagpas na ako. Tapos na ako ma uh, x-ray yung aking mga dala. At uh, dito na, mag-aantay na ako ng oras. At uh, medyo matagal-tagal pa, kaya relax-relax lang. Ito guys, yung loob ng Iloilo Airport. Actually, yung airport na ito, ayon sa aking nakausap, Apat na bayan ata nagsishare. Pero ang alam ko lang, Cabanatuan at saka Santa Barbara. Hindi ko alam kung anong dalawang bayan pa ang nakakasakop ng uh, land uh, area nitong kuan ng airport na ito kasi malaki din tong land area niya. So anyway, uh, hindi naman natin gaya gaanong concern yan. Ang importante ay uh, may airport na maliit lang kasi mas magandang maliit kaysa sa malaki. Pagdating mo kasi kukunti lalakarin mo. Eh, sa malaking airport eh haba-haba na lalakarin mo bago ka makalabas. O kagaya ng Terminal three, naku po. Kung hirap ka maglakad, talagang hindi nakakakuan, hindi nakakatuwa. Buti na lang nilipat yung domestic flight sa Terminal two. So parang ito lang din. Paglabas mo, konting lakad lang, paglabas mo ay andyan na. So yun yung kuan, yun yung kagandahan ng tamtaman na airport lang. So, ito guys, sige, uh, at least nakita nyo na kung anong meron dito sa Iloilo Airport.
Hi. Oh, shout out everyone. Uh, we'd like to request everyone to support. Walang iba kundi Latigo Vlog. Yan, ito po si Jay ng J Brothers.
Thank you, Kuya. Thank you.
See you guys. Thank you, thank you guys.
Thank you, thank you.